May mga female celebrity na matapang na nagpakalbo sa iba't ibang dahilan. Maaaring para sa kanilang roles o dahil sa may pinagdadaanan sila sa kanilang mga buhay. The Philippines Showbiz List presents Female Celebrities na Nagpakalbo. Ryza Cenon. Isa sa mga pinag-uusapan ngayon ay ang ginawang pagpapakalbo ni Ryza Cenon. Agaw atensyon ito lalo na't bumagay sa kanyang panibagong look at mas lalong lumabas pa ang natatago niyang ganda. Katunayan, isa sa bucket list ni Ryza ay ang magpakalbo. Natupad ito nang tanggapin niya ang karakter ng Madre sa Lilim, ang horror movie ng Studio Viva na mula sa direksyon ni Mikhail Red. Sa isang panayam, sinabi ni Ryza na nung magbuntis siya sa kanyang anak na si Nate noong twenty twenty, nagplano na siyang magpakalbo. Pero hindi pumayag ang Viva Artists Agency, ang talent management agency ng Viva Entertainment na namamahala sa showbiz career ni Ryza. At ang ginawang pagpapakalbo ngayon ay kagustuhan niya mismo. Ayon kay Ryza, hindi naman daw talaga kinailangan na magpakalbo siya, pero para sa kanya, mas okay sa kanyang karakter ang gawin ito. Nung nag-look test daw sila ay hindi niya trip ang gumamit ng prosthetics at hindi niya gusto ang kanyang itsura. Kaya naman sa huli, napagdesisyonan niyang magpakalbo na lang dahil mas makakatulong pa ito sa karakter na kanyang ginagampanan. Dagdag pa ni Ryza, alam niya na matagal ang proseso ng paglalagay ng prosthetics, hindi lang sa mga artista, kundi maging sa mga talents, kaya kahit paano makakabawas siya. Bagay na bagay kay Ryza ang bagong itsura nito dahil isa siya sa mga pinakamagandang babae na nagpakalbo. Sinabi niya na gustong-gusto rin ng three-year-old son niya na si Knight ang pagpapakalbo niya dahil di umano ayaw ng kanyang anak ang dati niyang buhok. Sa tuwing hahawakan nga raw ng anak ang kanyang ulo para itong kinikiliti at tawa ng tawa. Toni Fowler. Taong twenty twenty-two, sinurpresa ng content creator at aktres na si Toni Fowler ang kanyang mga taga-subaybay nang hindi lamang siya basta nagpagupit para sa bago niyang itsura. Mula sa mahabang buhok, napagdesisyonan niyang ipasemi-kalbo ito. Sa kanyang Instagram post, may kumpiyansang ipinakita ni Toni ang kanyang bagong gupit na kalbo at nagbigay ng maikli ngunit makabuluhang pahayag na I am strong, I am beautiful, I am enough. Nag-post din si Toni ng larawan kasama ang kanyang kaibigan na si Unicorn Arellano kung saan pareho silang may parehong gupit at kasuotan. Sa isang YouTube vlog, lumabas na si Unicorn pala ang nasa likod ng semi-bald look ni Toni. Pumunta si Unicorn sa kanyang bahay at nakumbinsi siya na ipagupit ang kanyang buhok. Ginamit niya ang isang razor upang tanggalin ang bahagi ng buhok ni Toni.
Ngunit sa huli ay pumayag ito na tuluyan ng ipagupit ang lahat. Ayon kay Toni, matagal na niyang gustong subukan ang kalbo na look at iyon ang kauna-unahang pagkakataon sa buong buhay niyang ginawa ito. Inamin din niya na naroon ang takot na baka hindi bumagay sa kanya ang pagpapakalbo, pero sa huli, lumalabas na tama ang desisyon niyang subukan ito. Katunayan, ang semi-bald look ay pinuri ng mga netizens at sinabing bumagay ito sa kanya at nagmukha pa nga raw siyang Hollywood artist. Alessandra De Rossi, kilala sa kanyang karakter bilang carefree at walang pakialam sa sasabihin ng ibang tao, lalo na't alam niya na wala siyang ginagawang masama. Isa si Alessandra De Rossi sa hindi takot sumubok ng bago, lalo na pagdating sa kanyang itsura. Matatanda ang ginulat niya noong twenty eighteen ang mga tagahanga ng showbiz nang magdesisyon siyang magpakalbo. Ang biglang pagbabago sa kanyang buhok ay nagdulot ng mga espekulasyon sa mga netizen, kasama na rin ang positibong reaksyon dahil nagagamit niya ang bagong look na may kakaibang estilo. Ang tunay na motibo sa likod ng pagpapakalbo ay nanatiling lihim noon. At sa panayam sa kanya sa Tonight with Boy Abunda, nagbigay si Alessandra na nakakatawa ngunit nakakaintrigang sagot nang tanungin tungkol sa kanyang biglang pag-ahit ng buhok. Sinabi niya na may pinaghandaan siya para sa isang layunin. Tinugunan niya ang hinala ng mga fans mula sa hair problems to depressive coping mechanism. Isang netizen ang nagsabing si Alessandra ay nagpakalbo dahil sa isang kondisyon ng anit na itinanggi niya. Dito inamin ni Alessandra na bihira lang talaga niyang suklayin ang kanyang buhok. Katunayan, ang mga makeup artist ang nagsusuklay sa kanya sa taping at talagang buhol-buhol ito. Sinabi pa ng iba na nagpagupit siya ng daring cut dahil sa depresyon, katulad ng pag-handle ni Britney Spears sa kanyang mental health. Ngunit tinawanan lamang ni Alessandra ang usaping ito at sinabing hindi siya baliw. Pagkatapos ay ibinahagi niya ang kwento tungkol sa kanyang nineteen-year-old self na nais magpakalbo matapos ang pagkamatay ng kanyang best friend. Sinabi niya na binigyan na siya ng permiso ng kanyang ina, subalit ay binalikan niya ang kanyang desisyon. Hindi nagtagal matapos mailabas ang panayam at dahil sa patuloy na kuryosidad ng publiko, ibinunyag ni Alessandra na ang kanyang kakaibang gupit ay kinakailangan para sa karakter niya sa pelikulang Through Night and Day. Aleck Bovick. Ang dating sexy star na si Aleck Bovick ay hindi nangiming ipakita sa publiko ang kanyang bald look. Katunayan, sa pananatili niya bilang housemate sa Pinoy Big Brother Celebrity Edition ng two thousand five, naroon ang pagbibida niya sa kanyang kalbong buhok at hindi maipagkakailang bumagay ito sa kanya.
Bituin Escalante. Sa kasagsagan ng pandemya noong twenty twenty, ginulat ng biriterang singer na si Bituin Escalante ang madlang people nang bumandera sa social media ang kanyang bagong look. At proud na proud nga niya itong ipinost sa kanyang Instagram account. Isang simpleng low maintenance lang ang caption na inilagay niya sa litrato at wala ng explanation kung bakit nagdesisyon siyang magpakalbo. Ang paniniwala ng kanyang mga fans and social media followers, mukhang hindi na nakayanan ng O P M artist ang tindi ng init ng summer, kaya pinashave na niya ang kanyang ulo. Ang naging anyo ni Bituin ay lubos na kakaiba sa kanyang dating mahabang itim na buhok na madalas niyang estilo sa kanyang mga nakaraang pagtatanghal. Ang gupit at simpleng anyo niya ay tinanggap ng maraming pagmamahal mula sa kanyang mga tagahanga at celebrity friends na naglarawan ng kanyang bagong anyo bilang matapang at perpekto para sa tag-init. Cherie Gil. Ginulat ng movie icon at award-winning actress na si Cherie Gil ang publiko sa ginawa niyang pagpapakalbo sa cover ng Mega Magazine para sa thirtieth anniversary issue nito noong February twenty twenty-two. Sa Instagram post ng naturang lifestyle magazine, kalakip ng bald look ni Cherie ang mensaheng, "Out with the old, in with the new, but this time with even greater purpose." One of the most celebrated actresses in Philippine cinema, Cherie Gil shakes off her iconic villainous persona to start a new chapter of hope and positivity. Katulad ng inaasahan, marami ang pumuri sa ginawa niyang pagpapakalbo at sinabing bumagay ito sa nag-iisang original La Primera Kontrabida. Ayon kay Cherie, simbolo ito ng rebirth at kasabay nito ay isiniwalat niya na dumadaan siya sa bagong kabanata sa kanyang buhay. Naging bukas siya sa pagsasabing sumailalim siya sa therapy at counseling. Inihayag din niya ang pag-alis sa showbiz upang mapagtuunan ng pansin ang kanyang sarili, lalo na ang aspetong mental, espiritual at emosyonal. Ito rin ang dahilan ng pagbenta niya ng kanyang mga ari-arian dito sa Pilipinas at nagsimula ng bagong buhay sa Amerika kasama ang kanyang mga anak. Batay sa kanyang mga revelasyon, mukhang may pinagdaraanan ito. Lahad niya sa mga babae, kapag pinutol na nito ang buhok, tiyak na nagnanais itong magsimula ulit ng panibagong kabanata sa buhay at kalimutan ang nakaraan. Paliwanag pa niya sa ginawang pagpapakalbo, ito raw ay matatawag niya na symbolic to my personal growth. Ngunit ilang buwan lang mula nang inanunsyo ni Cherie ang paglisan sa showbiz at ginawang pagpapakalbo, isang malungkot na balita ang sumalubong sa showbiz. Binawian si Cherie ng buhay dahil sa endometrial cancer noong August twenty twenty-two. Dahil sa kanyang pagpanaw, nagkaroon ng hinala ang publiko na may kinalaman ang karamdaman niya kung saan ay nagpakalbo ito at sa desisyong talikuran ang showbiz at umalis sa Pilipinas para makapiling ang kanyang mga anak at estranged husband na si Ronnie Rogoff na pawang mga naninirahan sa Amerika.
Cacai Velasquez. Ang mang-aawit at nakababatang kapatid ng Asia Songbird na si Cacai Velasquez ang isa sa kilalang pinakamagandang kalbo sa showbiz noon. Katunayan, maliban sa kanyang napakagandang boses, isa ang kanyang bald look sa markado ng publiko kung saan ay buong pagmamalaki niya itong ibinibida sa tuwing magtatanghal. Jaymee Joaquin. Noong twenty seventeen, muling nasilayan ng publiko ang T V host actress na si Jaymee Joaquin nang ibahagi niya ang kanyang pakikipaglaban sa breast cancer. Sa kanyang YouTube channel na pinamagatang Jaymee Wins, ipinakita niya ang kanyang hindi karaniwang buhay bilang isang performing artist, commercial talent, curious traveler, conversations mentor, carefree woman at isang breast cancer victor. Kasabay nito sa kanyang Instagram post ay buong pinagmamalaki niya ang kanyang bagong hindi karaniwang anyo. Ginulat niya ang publiko sa kanyang pagpapakalbo at masasabing bumagay nga ito sa kanya. Dito ay binunyag ni Jaymee na nagpasya siyang magpakalbo habang siya ay malakas, malusog at mayroong sapat na tapang upang tanggapin ito. Ito anya ay bahagi ng kanyang paglalakbay patungo sa paggaling, bahagi ng kanyang mensahe. Dear society, will you still accept me and think of me as beautiful even if I'm bald and non-conventional? I hope so. Actually, who cares? I accept and love me anyway. Ngunit ang pakikipaglaban ni Jaymee sa breast cancer ay nagtapos noong October eighteen, twenty twenty-three. Alexa Gutierrez. Sa Instagram post ni Alexa Gutierrez noong January twenty-three, twenty twenty-four, ipinakita niya ang larawan ng kalbo niyang buhok at may nakakabit na tubo sa bandang leeg niya. Sa caption, inamin ni Alexa na naging emosyonal siya habang nakikitang unti-unting nalalagas ang kanyang buhok. Pinili daw nilang gawin ito at desidido na siya para sa bagong anyo. Mas masaya daw siya na ginawa nila ito at ang pinakamahalaga, mahal at tinanggap nila ng mister na si Elvis ang kanyang bagong anyo. Dagdag pa ni Alexa, matagal niya nang gustong subukan ang ganitong gupit noon, ngunit wala siyang lakas ng loob. Pero ngayon, siya ay malaya dahil kasabay nito ang pakikipaglaban niya sa sakit na leukemia.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito.
Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!